8 kahulugan ng panaginip tungkol sa tae. Isa, malaking swerte at pagpapala. Kapag napanaginipan mong ikaw ay tumatay, ito ay simbolo ng sobrang swerte na darating sa iyong buhay. Sinasabing ito ay overflowing blessings na hindi mo inaasahan. Dalawa, panalo sa lotto o raffle. Kung ikaw ay nakaapak ng tae sa panaginip, ito ay napakalaking swerte. Panahon na para tumaya sa Swertres, ET2, o Lotto dahil mataas ang tsansa mong manalo. Tatlo, biglaang pagdagsa ng pera. Kung nakita mong maraming tae o baradong inidoro, ito ay tanda ng biglaang pera na darating, maaaring bonus, bayad, o swerteng transaksyon. Apat, pag-unlad sa trabaho o negosyo. Kung nililinis mo ang tae sa panaginip, ito ay simbolo ng paglilinis ng balakid sa iyong buhay. Maghanda sa promosyon, pagtaas ng sahod, o pag-usad ng negosyo. 5. Swerteng pera mula sa hindi inaasahang lugar. Kung ang tae sa panaginip ay tuyo o galing sa hayop, ito ay nagsasaad ng pera mula sa kakaibang pinanggalingan, regalo, refund, o swerteng kuha. 6. Makahawak ng pera o panalo sa sugal. Kung hinawakan mo ang tae, huwag kang mag-alala, ito ay tanda ng malaking kita. Maaaring galing ito sa negosyo, sugal, o investment. 7. Kayamanan mula sa tagumpay ng iba. Kung napanaginipan mong may ibang taong tumatay, ito ay simbolo na ang swerte o biyaya ay magmumula sa ibang tao, maaaring kaibigan, kapamilya, o katrabaho. Posibleng makisabay ka sa kanilang tagumpay, at ikaw ay madadamay sa daloy ng pera o magandang kapalaran. 8. Babala ng maling desisyon o tukso. Kung ikaw ay nanaginip na kumain ng tae, ito ay karaniwang bangungot na may babala. Ipinapahiwatig nito na dapat kang mag-ingat sa mga maling desisyon, paniniwala sa chismis, o pagtaya sa mga mapanganib na bagay. Ito ay senyales na dapat mong linisin ang iyong isipan at umiwas sa negatibong impluensya. Kung napanaginipan mo rin kamakailan ang tungkol sa tae, baka ito na ang tanda ng kapalaran para tumaya. Huwag palampasin ang swerteng ito, i-comment mo ang panaginip mo sa ibaba. Para sa mas marami pang lucky meanings ng panaginip, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Ang numero para sa panaginip na tae, 8. Panaginip 2 Lotto Numbers. Dream ko, jackpot mo.